Pero kay Tito, magtabas na lang ako dyan. Irarugby lang, lagay sa ilalim.
Hmm, kaya pala.
So,
Lumalamig din yung labas ng kwarto.
tingnan mo, pag akyat ng hagdan, silipin mo.
<laughs>
Ganyan, no?
Hmm. Kahit nga rin yung sulok-sulok ng aircon, meron pang makikitang butas eh.
Pero nilagyan ko yun, di ba? Mayroon pang nakita may butas.
Mm. Mm. Makikita mo yung liwanag.
Lalabas, lalabas talaga yung lamig kasi doon.
Mm. Kaya hindi ko muna ginagamit din eh.
Kasi malamig pa yung panahon. Pag tag-init, <laughs> pag tag-init na, sarap.
Malamig pa yung ano. Mm.
Ang luwag ni kwarto mo, no?
Malamig pa eh. Mm.
Ang luwag, laki.
Mm.
Dati, ipit na ipit ka dyan, no? Hindi ka makagalaw.
Mm.
Ang pangit, pag may bisita ka, akyat dyan, pag may bisita ko, mayroong sopa nga bandang loob. Wala yung kabinet na ganyan, sopa. Oo, pag may bisita mo dyan. May sopa.
Mm.
Kaso, nandyan yung lagayan ng mga ano mo eh. Pero kung wala yan, sopa ang ilagay mo rin doon. Ganda. Yung katulad lang ng sopa sa security office, pang two-seater lang.
Mm.
Pwede ka doon magtrabaho, ganun lang.
Gusto ko yung ano, yung sofa na, alam mo yung Papa, yung sa may lunch, doon sa may AIM.
Ah,
Di ba may kulay red doon na bilog? Natin may natutulog na ano, mga estudyante minsan.
ah, yung pang isang tao lang, na pwede kang yumaka na lumulubog-lubog lang siya.
Yun yung gusto ko. Mm. Mm. Oo. Yun yung gusto ko.
Ganyan mga ano, maganda yan sa ano, ganyan yung kwarto kasi kahit saan ka pwedeng yumaka lang doon, gano'n.
Mm. Mm. Yun siya malambot.
Saka maganda yung binili mo, patungan mo ng parang teddy bear yung balahibo no, malambot na dugtong-dugtong na kahit kapiraso doon sa gilid na.
Pwede matulog. Mm. Mm. Maganda din yung may gano'n.
Ganda na, ayos na itong ano natin. Ito yung pamana namin sa iba bandang huli. Pagka papunta na kami sa pagtanda po sa amin, sama-sama tayo ng matagal. Dito lang hindi ko sa'yo, sama-sama yung magkapatid.
Mm.
Ayos, tingnan mo dito lang, oh, kung magdarating kung ganun dito, no?
Mm.
Bahay.
Gumaganda na nga yung kulay nung ano, oh. Hindi na siya mukhang dugo.
Gumanda rin kahit pa.
Pag naalikabukan.
Oo.
<laughs> Pag naalikabukan.
Ito paano, okay lang din pala na tumapat lang din sa green na kulay.
Mm. Hindi siya mukhang Pasko, hindi rin siya mukhang dugo na.
Hmm. Pero maganda sa pinturahan lahat kasi yung bandang side walang pintura. Batas third floor.
Mm.
Sa January.
Kisame. Kailangan mabuo talaga yan. Ano. Saka yung kisame dito.
Oo, yung kisame talaga 'no?
Yung kisame na para yung mapasukan ng ano. Maglalagay din ako ng outlet dyan sa ano pala mamaya. Pagkatapos ko ng ano, kama ni Mark, yung mga ano dyan sa ibabaw ng bubong dito, dadaan ko sa bintana, labas natin, linisin dito. Tapos nagawa ko ng outlet dito sa may washing. Maglalaban naman ako bukas, oh.
Mm.
Lagyan ko ng outlet dyan sa may washing machine.
Wash sa may dryer?
Sa dryer pala.
Ah, oo, kasi nag-aano kami ng extension, eh.
Ibaba ko dun sa baba.
Hmm.
Lagyan ko ng outlet.
Okey.
Ano na to? Pag may dadalaw sa mga bisita, talagang may pagmamalaki mo na rin na kahit maliit man siya, pero may bisita ka man, hindi ka rin mapupunahan sa kwarto kasi meron kang taas, ang luwag doon, ano.
Malaki.
Kala ko na turmatan yun. May banig-banig ka lang doon, may mahigaan mo na yun.
Mm. Mm.
Ayusin lang. Ito, maalis ko na yung dalawang plywood na kasandal, mga kalat doon.
Sa kama.
Oo. Dapat nga itong ano na to, yung malapad na, okay lang naman siguro. Malapad yung dati dyan na lamesa.
Mm, okey lang
Patungan-patungan lang din ng mga ano.
Opo.
Doon lang talaga yun. Patungan ng mga planggana at hanger.
Mm.
Marami pang gagawin. Siyempre, wala na yan dito. Ito, okay lang, initin naman. Dito naman ano. Patay ulit material, ganyan.
Ubusin. Ay, di ko kaya.
Praise God. Tapos ang gabi dito. Sa pagkain namin guys, maraming salamat sa inyo lahat.